Ang battery basta di bang nabiyahe kami tigda nag nag nanaparong.
Naparong, naparong ko ng battery.
Oo. Ano daw la ini?
Waray na kami busina, waray na signal light.
Waray na kami busina, waray signal, waray kuan. Waray na an tawag sinin sa music. Aircon waray na. Oo, kay nano daw la. Ano ini naglobat?
Hello, hello, hello mga Bebe Loves! Naku, na-stress kami sa biyahe namin kasi nasiraan kami. Buti na lang at nakaabot din kami sa Catarman sa awa ng Diyos. Dumaan muna kami sa Secret Cafe para kumain kasi nung oras na kami nakarating. Pagdating namin, ang manager ng Secret Cafe, si Angelica Gabiola, karga-karga ang cute niyang pamangkin. Tinanong namin siya kung saan kami pwedeng magpaayos ng sasakyan. Naku, namamroblema talaga kami. May balak pa naman sana kami maglibot sa Catarman kaso ganyan ang nangyari. Nauubos na ang time namin. Ayan, chinecheck niya ng mga kasama ko kung bakit biglang nawala ng battery. Di na gumana ang aircon, namatay bigla ang music na pinapatugtog namin. Ayan, pumasok na muna kami sa Secret Cafe para maka-order na ng pagkain kasi gutom na talaga kami. Ayan, namimili na si Ruby ng kakainin namin at ako naman nag-iikot para makita nyo naman ang loob ng Secret Cafe. Aba, may Santa Bear na pala sila dito. Naku, ready ready na sila para sa Christmas. Ang ganda ng Christmas decorations nila dito. Good job, Miss Angel. Wow, ang ganda. Ang ganda ng ambience. Christmas na Christmas na talaga sila dito. Nafe-feel ko na ang spirit ng Christmas. Naku, ang ganda, di ba? Bongga decorations. Naku, itong mga kasama ko, hindi pa pala tapos sa pag-order ng pagkain. Anong petsa na, oy? Dalian nyo! Ayan, pagkatapos namin mag-order ng pagkain, bumalik ulit kami sa sasakyan kasi may pinatawag silang mekaniko para tingnan kung anong sira para mapaayos. Naku, mga bebe love, sobrang putik na ng sasakyan kasi maputik ang mga dinaanan namin kanina. Dulot ng nakaraang mga araw na walang tigil sa pag-ulan. Eto pala yung mga in-order namin mga pagkain. Naku, ang sasarap! Kakain talaga ako ng marami ngayon kasi nagutom ako sa sobrang stress kasi nasiraan nga kami. By the way, mga bebe loves, masasarap talaga yung mga pagkain nila dito sa Secret Cafe. Kahit doon sa Catbalogan, masasarap din. Walang tapon, lahat, masarap. Naku, ano ba yan? Naglilito tuloy ako kung anong uunahin kong kakainin kasi puro lahat masasarap.
Pililisan siya kung kaya ko.
Ang sisig price. Marasa. Sa big spoon. Hindi ko na, maubos na ito. Kuha na lang la. Tuypi naman dyan, kay mapasok. Kukurop.
Oh, yarn.
Yung baso. Fairness. Baso sa
Ano butter? Kailangan libre mo ko na Angel bonggang-bongga.
Oo, Diyos ko. Thank you, anak. Gaura la dida kakaupay sa view nga aton chandelier.
Ano ara? <laughs>
Sige na.
Ah, diri ako.
Okay, video.
Tagisa.
Ayan, tapos na kami kumain. Sobrang sarap! Busog much! Ayan yung manager ng Secret Cafe. Napakasipag. Asikasong asikaso kami. Take out namin yung ibang food para sa pag-uwi namin mamaya may makain pa kami. Ayan, syempre, bago umuwi, pictorial muna. Kaso palpak, video pala. Ginabi na kami, mga bebe loves. Need to go na.
Pasyado lang talaga naman dito si Angel.
Ayan. Ayan, pinasyalan lang talaga namin si Angel, yung manager ng Secret Cafe Catarman. So, alis na kami. Okay na yung sasakyan namin. Iba man na ako na video ng sasakyan.
Nagpula.
Pula. Ayan, umalis na nga kami sa Secret Cafe kasi gabi na, delikado sa daan. Ayan, buti na lang okay na yung sasakyan. Thank you, Lord.
Yeah.
Bye, Secret Cafe.
Straight to Calbayog.
Yeah. Ayan. Uh, pauwi na kami ng Calbayog. So, ayan. Dumaan muna kami sa Gaisano.
Para ganda kaugo pa.
Ayan mga bebe loves, dumaan muna kami sa Gaisano kasi madami daw sale ngayon.
No, in fairness, sulod.
Buy one, get one.
Bata.
Oo nga, madaming sale. Gusto ko yung long sleeves na itim para sana sa gig ko. Kaya lang mga bebe loves, wala akong pambili kaya hanggang tingin lang muna ako. Ayan, umakyat din kami sa taas para tingnan kung anong meron doon.
Okay.
Cute ba ya? Uy, pag isulot ito, maupay. Baka si Small Loudest ito.
Malupad. <laughs> Large loud ya day.
Large Loudest.
X L. Uy, ka-cute oh.
Uy, cute talaga ang sleeves niya, promise.
In fairness.
I love it. Gusto ko yan.
Paungaw-hungaw.
Oo. Magkano ba? Magkano, magkano?
Magkano ka, girl? Tag five.
Eto namang si Ruby Ann, puro kalokohan kung anong pinagagawa sa mga paninda doon. Akin na naman ang kakulitan. Ikaw ko mas maliligis, day.
Upay ba sa tela palitan?
<laughs>
Ala.
Wow. Pero kung mabusag ka, ga.
Sa Uy, te, oh.
Kung mabusag ka, pwede.
Te.
Oh, diba pa?
Tumabok ka nga ni sa <laughs> Ora, ora, maligis ka pa nga ni sa lalagod ba sa
Pero kung mabusag ka, ma mao ang angay tan.
Kay dikit nga mabusag.
Pagkamalang.
Mahal kong Manila.
Mayor Atienza. Sa'yo hindi mawawalay.
Walay.
<laughs>
<laughs>
Lahat ng buenas nasa iyo na, girl.
Oo.
Strike ba ka mo?
<laughs>
Kaya sa mata. Ay, te, paliton tali tanan. Durungan gyud na Tas picture taking. Go Oh, di na na white. Te, adi na na te para pang photoshoot te. Adi Zumba. Sa Super Metro.
Naku, itong si Ruby, ah, puro kalokohan. Masakit na ang tiyan ko sa katatawa.
Perfect. <laughs> Rabong yarn.
Ate ka, ate, te, doon, pa New Year.
Te.
<laughs> Naanis.
Parabongay. Di nga edit eh.
Parabong.
<laughs> Itak-in.
<laughs>
<laughs> Uy, fashion.
Ah, fashion, fashion statement.
What's fashion? Uy!
Madali ba yan ipaglabang seventeen ano yung dollars?
Paglingkod. Uy, kamahal, girl.
Ano?
seventeen thousand.
Dollars didi.
Oh my God, seventeen thousand.
Oh my goodness.
Oh.
Paglingkod mo, borta. Di chuchub.
<laughs>
Ba't di di? Ram, ano ni? Romper?
Romper.
Romper?
Ay, naku, wala kaming nabili ni isa. Makauwi na nga, gabi na.
Lord God, kondisyon, even ang katungan, ang katapo, Lord God, uh, kondisyon ng sarakyan, Lord God, maupay nga panahon, maupay nga kalsada, Lord God, going to Calbayog, Lord God, in Jesus' name, amen.
Amen. Amen. Hanggang dito na lang mga Bebe Loves. Thanks for watching. Babush!